Hi everyone! This is Donita na naninirahan dito sa Poland. For today's video, <laughs> medyo paos tayo ngayon. Okay, for today's video, no? Papunta kami ngayon sa Pinas. Samahan nyo kami guys as we go again to Philippines after a year. Ang pangit ng boses. Huy! <laughs> Hala, yung tawa ka, O A! <laughs> Papunta na kami ng Krakow Airport from Opole. And sobrang init for today's video, no? Pero mas mainit pa sa Pinas, for sure. Ilang ere na lang at airport na guys. O A ng ere. Huy! <laughs> Yon, yon, yon. Nakita niyo yung ano, yung parang nakasulat doon. In Polish siya. Pero meaning, Krakow Airport na siya. Yun! Tara! Airport na kami guys. Nandito na kami sa Krakow. Biglang, biglang nag-iba yung boses ko, no? Kasi kaninang umaga ako nag-voice over nung paus ako. Tapos ngayon ko lang siya pinagpatuloy na hapon na. So ayun, naghahanap na kami ng aming, ano ba yun, yung queue for check-in. And habang nakapila si Daddy, naglaro muna si Shana sa playground ng Krakow Airport. And yay! We're going to Turkey. Nandito na kami sa airport, guys. Ay, mali! Sa airplane. Hoy! Sorry. <laughs> And ayun, naglanding na kami, guys. Sobrang grumpy ni Shana kaya hindi na ako nakapag-video ng iba pa, ng iba pang mga ganap. So ayun, nandito na kami sa Turkish Airport na napakalawak at napakaganda. So far. <laughs> Gustong gusto ni Shana itong, basta itong dinadaanan namin guys. Kung makikita nyo sa mga mata niya guys, halata guys na nag-crayola siya, nag-cry-cry siya guys sa plane. Pero ngayon medyo okay na siya and na nalilibang siya dito sa dinadaanan namin. Ano bang tawag dito guys? Hindi ko alam. <laughs> Yan, so before kami mag-fly, fly, fly to Philippines, kasi sobrang aga namin, four hours yung layover namin, pinaglaro ko muna si Shana para malibang siya. So, nag-aantay pa kami na magbukas ang aming gate kasi to be announced pa siya kasi nga sobrang aga naming nag, nag-arrive dito sa Turkey. Kasi in fairness, hindi kami delayed. Mas ano pa kami, early bird, ganon. So, laro lang muna si Shana para mamaya sa plane, super, so far, <laughs> super borlog siya, no? Para yung energy niya, yung energy niya is maubos dito sa paglalaro niya and super ano siya mamaya, super tulog. Kasi ang flight namin guys is eleven thirty na dito ng gabi. So yung flight namin is two A M. And to make the long wait, <laughs> wow, hoy, wag na mag-English. Nandito na kami guys sa airplane, yon. Turkish Airline nga kami and so far ganda naman ng Turkish Airline. Wala naman kami naging problema. Walang delayed or whatsoever. Ngayon, mga ilang minutes na lang and maglaland na kami sa Ninoy International Airport Terminal three. Hoy! <laughs> Relax lang ang aking mag-ama guys. As you can see, sobrang excited na ako dito guys. Yung puso ko guys, nag... Mm, Super happy. <laughs> As in guys, super, super happy. So ayan guys, nag, nag, nag-announce na yung captain na we're going to land. <laughs> Hoy, at eto na nga, naglanding na kami guys. Basta sobrang saya ng nararamdaman ko. Makaka-relate yung mga ano, yung mga yung may mga asawang foreigner, tapos nagbabakasyon dito sa Pilipinas, or yung mga O F Ws. At alam nyo ba guys, kapag naglanding na sa Turkish Airlines, magka-clap-clap ang hands guys. Ang sobrang nakakasaya sa puso. <laughs> Hoy! Nandito na nga kami sa airport and naka-ready na rin yung e-travel namin. And so far talaga wala rin problema sa mga, sa mga luggage namin. Akala ko may magiging probe-, problema like ma-, ma-, madidelayed siya kasi yung Turkish Airlines is may mga runs na ganun. Pero so far, thank you Lord, safe yung aming flight and all is good, all is well. Huy! <laughs> It's our first day here in Manila, guys. And nandito kami sa one oh one Pasay, one oh one Pasay Hotel na malapit lang siya sa M O A, guys. ten, fi-, ten, ten minutes walk lang siguro or five minutes ride, I don't know. Tapos ayan, nung gabi, ay hindi, nag-swimming muna kami nung, nung parang ma-, parang after lunch. Tapos nung gabi naman, eto nga, pumunta kami ng M O A and nagpaano lang kami, nagpapagod lang. Tapos, ayun guys, Mall of Asia. Nandun ang aking anak. Karga-karga siya ng tita niya, guys. So, napapaos na. Paos na ang nagvo-voice over. Naubusan na ako ng hininga, guys. Hoy! <laughs> So, ayun guys, I think my vlog, my mini vlog will end here. Thank you, thank you so much for watching. And super late na tong voice over, ay hindi, itong video na to na Journey to Philippines. Huy! So, ayun guys, bye-bye na no. Ingat kayong lahat. Bye!